Magandang tanghali sa inyong lahat. Yan o, tayo na rin nga tayo mag ano, mag uh, magpo-poodle fight tayo, poodle fight.
Ikaw, Moche,
Yan.
Poodle, poodle.
you like? Ha?
Ay, ari yung aring aming kakainin ari, sarili hong luto din eh.
Poodle fight. Sariling pitas.
<laughs>
Bagong pitas lang ho rin sa kapitbahay, hindi ho alam ng may-ari. Ang issue ho na rin, hinahanap ng may-ari yung langka at saka yung puso ng saging. Yan. Tsaka ito, hawot. Hawot ho ang tawag din sa Batangas, hawot.
Mainam.
Pwede ring halibaybay, ano. Ang nagluto ho na rin nagkayo dahil si Ani. Hindi ko na hindi ko nakuha na kanina, no. Sayang ano.
Oo nga, Kuya Alvin, hinihintay ko eh.
Ayan, ayan o. At rin naman ho yung ano, yung ating mga nagsaing yan, no. Wala tayong kanin na yan. At yung kapartner na nagkurkur din niya, si Eileen yan.
Sa
Ngayon ay at simulan na ngayon ng pag ano rin, ang pag-taste test.
Ito yun, isasundok ko sa kanin. Sabihin ko, tanong ko ma. Ha?
Yan. Ay ba, kain na din eh. Oh.
Kain na, parne.
Ganun lang ko din sa amin sa Batangas. Kapag
Ito yung suka mo galing kay Emily, hindi nila.
Hindi nga.
Tita Lisa, suka.
nakapamitas ng saging at saka ng puso ng saging eh.
Kain na po, kain na po kayo mga neighborhood.
Ayan.
Alin ka nga akin din eh.
Kahit anong daw, alin ang gusto mo.
Katalo na ho din eh.
Nilagyan ko lang.
Ayan. Iyo, tayo. Lantak.
Kuya Alvin, hindi ka naman nagkakanin. Kung gumaya ka sa...
Oh, ayan oh. Masarap ga. Ha?
Wow.
Mhm.
Ay, ban pa na.
Hi, Bam.
Ay, ban Luistro.
Mm.
Come here.
Ayun, oh.
Lagyan nyo na rin para sa
Kalisa, suka!
Sarap na sarap po sila sa luto nila. Oh, ayun, oh, nyo. Hmm.
Ano ba? Ano ka nga ba kung pala ito kainin?
Pinakain ko na.
Gari lang ay ayos na. Ayan.
Mungurmur.
Mm-hmm.
Oh, lantak. Hmm. Hawot. Di na sa hawot na rin. Wala akong tinitira din eh.
Kuya Alvin, yung, yung tawag mo kanina isa?
Mula uno. Halibaybay.
Ano yun?
Hawot.
Tawag.
Tuyo. Hmm.
Ay, ban!
Hmm.
Pwede, masarap ang hawat mo sa mga yan.
Ano yung lahok ng inyong ginatang yan?
Ay, nini.
Yung lahok ninyo, ano?
Puso.
Puso.
Hmm.
Malunggay. Papaya.
Kain na, doon ka sa ano.
Sili. Ano pa ba?
Hmm.
Wala na.
Ayan.
Sa plato.
Ako katakot na uh, tayo ng gataga rin lang niyog.
Four.
Hindi sa akin maraming niyog eh. No? Kung gusto nyo pumunta din eh. Oh. Ayun. Marami pa tayong pangkarado yun yan. Oh. Marami pa tayong niyog na naka katambak. No? Tatalo pa na lang ari. Ayan. You know, yung mga laglag din sa amin eh. Tapos ang ating papaya, yan pahoy, ano. Ang dami pa bunga niyan, oh. Yan. No, kalamansi, no? May kalamansi din tayo din eh. Ayan.
Oh, kaya tayo lumantak na ho din eh. At nga may tayo pabalik ko, nakalamat maghahanap buhay na uli. O, shout out to sa lahat ng ating mga tropa diyan sa Calamba, Pinay Ninja, A T C. Lahat ng tigrin sa Barwalte. Mga tigalaiya, magandang hapon ho sa inyong lahat.
Kain!
Medyo tanghali na ho yun. Ngayong oras ho ngayon, eksakto alauna. Yan yung ating may bahay ho yan. Yan. Meron pa yung ano, matamisin, pampataas ng sugar.
Naka! May panghima, may dessert pa!
Ayan. Mm. Parang pistahan din eh. Tingnan. May halaya pa. Ari, courtesy po kay Jan Jan Parahan nung Pasko. Ah, bago magpasko pa pala. <laughs> Eh, nasarap naman, hindi mo na, hindi na papanis yan. Ano?
Yes, kain na.
Gardi lang ngayon, no, magandang kumain din sa labas ngayon dahil uh, hindi masyadong kainitan. Ano yung ating mga mga alaga, gusto kong sumalo yan.
Hello!
Oh. Si Brittle, si Crunchy, nakaamoy ho ng hawot yan eh.
Pumarin na kayo! Kakain! Ni Ninang Parna, ay!
Lagi yung ating mga manok-manok na kapitbahay.
Dali! Kain!
Yan. Tapos pwede tayo din ng magduyan pagkatapos.
Di, simula pa lang kami.
Babago nga lang nakain.
Ninang, babago kami nagsisimula! Ano ka yun?
Ayan.
Ba? Nasaan ka?
Ay, walang tinik din, taray hawot.
Babago sisimula!
Mm.
Din sa kubo, dali na, parang.
Mm.
Dala kang bagoong, umiraw.
Ay. Nako. Ay, siya. Hindi pa.
Mm.
Sabi ng pumarin na.
Pumarini na, huwag mo alalahanin ang iyong ngipin.
Kung gusto mo ingunguya ka namin.
No, matigas, matigas yung ano ah.
Mm.
Abay, meron!
Yan, sige, diyan muna kayo.
Pumarini ka!
Ano daw?
At ako, yung ating sausawang hawot, masarap din.
Abay, kasi simula lang namin.
Uy, ano naman?
Oh.
Ayan, kasarap mo.
Hmm? Bahala ka. Luka.
Sausawan ng tuyo. Ay, ginatan laang. At saka, saka hawot. Ha?
Lahok-lahok.
Papaya, puso.
Ano ba?
Wala naman sabing isda't ari hawot nga, kaya skeleton na.
Siyempre, Nina, kinakain na namin eh.
Mm.
Kuya Alvin, Tita Lisa.
Kain. Alam mo naman, oh.
Hmm?
Naman.
Ay, siya, babae na. Kami na abala pagkain.
Yup.
Sabi ng pumari, sumaglip ka din eh. Oh. Ala, ay pumari.
Nako naman.
Pare, kain na.
Si, si, sino ga yan?
Ate Helen. Helen Lumiang.
Ha?
Pumarini ka, bibigyan ka namin pag alis mo.
Parini.
Wala, abang balo ko.
Ayan.
Palalakadin mo pa kami.
Sige, magandang tanghali. Tayo didiretso ng kain ha. Salamat.